Hello guys, may, may gabi eh, o oh, nagbuhat na po ng budbud ani. So man siya guys, oh pero mayro mo na siyang ilapad ilapad kay na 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 mo nga kuan. Ginidgid na mo nga balanghoy. Pero mayro ilapad na siya tapos imong iligid-ligid kay para mahlingin siya tapos ang palaman ani niya bilit pilit na ginaling gis gilatik ang pilit sa kinugay o gisagolan o lubi so nindot ni siya kaayo mura ni siya o kanang kanang budbud ba nga kadong bayulit bitong budbud -bud sa muslim na kanang dudul ingon ani ni siya kung kaunon dili man siya lunlun -lun na kamuting kahoy so maong humok siya ini kaon Kai, gis gulan man siya upilit so nindot ka ayo ka uno ni tamis so na na minaluto gihaon isa kakaldero, kaldero o na na ko gipanitan o so ini ka on ana lamik kayo kay nga homok nga ana on siya tapos butangan na siya o palaman kanang naa siya pilit na sya gilatik kana gigaling sa siya gihumulan ang pilit tapos gigaling gigaling sa kanang makina sa galingan sa kuan ba ang galingan sa bingka so mao na siya mao na humulan sa to siya ang pilit tapos mao na siya maabot og isa ka oras ang bugas gihumulan so ipagaling so pagpagaling anak na karon ingon na, na ang sistema so kami kay na siya guys kay humok daghan pa siya ginidkid nga ko ano na pa siya ginidkid na kanang kamating kahoy ana tapak tapakan na niya kay para ang ihang palaman sa sulod dili siya mga hagbong kay mugawas man siya so kinahanglan pod mag steam ka inigluto ni mo ano i-steam ni mo na siya kung wala kay tarong nga gamit na para mag steam ka kanang lata sa liberty o lata sa sardinas imong sudlan o tubig ang kaldero pag human imo to siyang i kuan patindog tapos kung do na kay steamer para ihabit kuan na kay rice cooker nga di ba do na na steamer ang rice cooker so diha ni mo ipatong nimo dihat diha sa lata dayon isulod nimo na siya para ma-steam na nang suman so kay kung dili guni mo i-steam makuha na siya masudlan og tubig so ini to anak niya medyo tabang kay na anay tubig sa sulod so kung i-steam ni mo ang timpla ni mo sa imahang budbud mo mao ra dili gid siya maunsa kay nga naman kanin imo mag steam maayo man pagka luto ni mo so ingon anak ra guys pagluto sa suma na butangan ni mo o palaman o, gamay na lang ang iyang ginidgid pero ang iyang ginidgid na kamating kahoy pero ang iyang palaman daghan pa ang sa ang kanan niya o baka kananiya niya o putos ng kanang palaman na pilit pilit man na siya mura, mura na siya dudul dudul na suman sa kanang muslim Lambi po kay to kaonon ang dudul. Pilit-pilit po siya. Kaso kana kana siya dili lang siya bayulit kay ang gi kuan guna na anak niya kay asokar man ang kadong kinugay. Kadong kinugay na pulahon so maona na nga ingon ana ang iyang color medyo brown brown siya kay mo manai amu ang gi butang nga gilatik siya na tapak-tapakan na siya. Okay para dire siya maghabong anak. Ay ganito na may mga balanghoy na pangibot dito sa amo ang uma kung wala pa. Maliit ka ayo. Magbudbud -bon -bon kita pa sa wala kay balangoy niya. Kana rabang dugay na bitong. Dugay na bitong ge ibot. ka nagbaligya ito sa mga tabo tabuan dugay nang giibot ka nagahi kay na siya inig ba so pasalamat na lang pud mi nga naami tanom so nakahimo gyud mi og kan unamo nga isnak isnak so ana mao na nga kung magbudbud ka kuha mo ang dahon kanang dahon nga linghod ayo pagkuwag dahon nga kanang gulang kay inig nimo magisi siya so nindot kung magbudbud ka kanag yung linghod kay inig nimo ni mo mukuyog na siya di na siya magluwetlo yat dili ra na siya magisi ana na siya kay kung magserbahan bito ninyo kung magkuha bito mo dahon den pag gulang ang resulta to niya gisi so iya bisan gamay ra ang gamay ra ang dahon pero kabalosan siya mo discard iya hangi slide iya hangi muragirik tanggol